ABANDO bantay sarado pero hindi pa rin nawala ang mga ABANDO plays. Mga fans naninibago sa nakita nilang Anyang sa game na ito, parang nasa dagat ang kanilang team inaalat. Ethan Alvano, relax na relax ang laro, isa na naman sa may malaking ambag para sa Wonju. Anyang hindi sa lahat ng oras ay panalo. Wonju DB ikalawang paghaharap versus Anyang sa second round, umpisahan na natin. Kung nanalo ang Anyang laban sa Wonju DB noong una silang nagharap sa first round, ay dito naman sa second round at sa katatapos lamang na game nila ay iba ang naging takbo ng istorya ng laro at kabaliktaran naman ang nangyari. Bago magsimula ang laro, kita naman natin na wala pa nga itong si Spellman na kapalitan ni Monroe sa import position para sa team ng Anyang. Unang score ng laro, Ethan Alvano pumeke, tumira ng jump shot, unang puntos napunta sa team ng Wonju. Sa play naman na ito, nag-attempt na naman ang Anyang ng isang alley-oop play, nasabayan ng Wonju, binaba ni ABANDO ang bola, binigay sa kanyang kakampi, resulta ng broken play, alley-oop play, assist na para dito kay ABANDO. Marami namang mga play ang Anyang na kagaya nito na nauuwi sa turnover at isang ito sa naging dahilan kung bakit hirap na hirap ang Anyang sa game na ito. Maganda naman ang simula ni na ABANDO at ang Anyang sa first minutes ng first quarter at ABANDO play na naman ang mapapanood natin dito na kung saan isang lumilipad na ABANDO ang nakakuha ng rebound laban sa dalawang naglalakihang players ng Wonju. Yung mga play na kagaya nito na nakukonvert naman ng Wonju sa puntos ang naging problema nga ng Anyang at dito nagsimula na makalamang ng malaki ang team ng Wonju. Alvano nga ulit ang nagdala sa play na ito, binigay niya ang bola sa kanyang kakampi, nalito ang depensa ng Anyang, naging libre pa ang tirang ito ng Wonju. Ganda naman ang ginawa ni Ethan Alvano sa play na ito, fake dribble papunta sa kanyang kanan, change direction, biglang lipat sa kaliwa, nakalusot, naiwan ang player ng Anyang, libreng-libre na nga ang kanyang layup. Ito pa ang naging problema ng Anyang na kung saan parang nasa dagat sila dahil sobrang alat nga rin ng kanilang 3-point shots at marami talaga ang hindi pumasok sa game na ito. Nagsimula naman ang opensa ng Wonju dito sa pasa ni Alvano ulit, binigay sa import, nakita naman ng kanilang import, open ang kanyang kakampi sa tres, pasok yan para sa team ng Wonju. Kung mintis ang karamihan ng tres ng Anyang, ang Wonju naman ay karamihan sa kanilang tres ay pumapasok, kaya naman malaki-laki rin ang kanilang naging lamang. Maging ang coach nga ng Anyang ay parang hindi makapaniwala sa nilalaro ng kanyang team ngayon. Sa kabila naman, ang team ng Wonju ay nakakarami na itong si Ethan Alvano ng assist sa kanyang kakampi at lumalayo na nga sila sa puntos. Ethan Alvano pa rin sa play na ito, umaatake, may sumabit, counted foul na naman. Nagbabalik si ABANDO sa second quarter, 3 minutes 38 seconds natitira sa oras at nagpapatuloy pa rin ang magandang pasa ni Alvano sa kanyang kakampi. Hindi lamang sa pasa o assist angat ang laro ni Alvano dahil maging sa opensa ay maganda rin ang kanyang ginagawa. ABANDO play naman tayo, pumose pero maagang foul ang binigay sa kanya bago pa ito makalapit nga sa ring at talagang maging itong si Rhenz ay hindi na rin basta-bastang hinahayaan na uminit ang opensa sa larong ito. Umaatake si ABANDO pero isa na namang foul ang ibinigay sa kanya. Hirap rin ngayon si Rhenz na maka-score sa game na ito at sa free throw line ang punta niya. Nagawa naman ni Rhenz na maipasok nga ang kanyang dalawang free throw.
첫 번째 자유투는 성공.
뭔가를 해결하려는 플레이가 많이 나오고 있기 때문에 실책도 많이 나오고 정관장다운.
예.
Natapos ang second quarter o first half, 19 ang abante ng Wonju. Ang isa pang player na malaki ang ambag nga para sa team ng Wonju ay ang kanilang import at maganda rin ang accuracy niya sa shooting sa larong ito. Nagpapatuloy naman para sa team ng Anyang ang maalat na shooting nila sa 3-point area at hindi nga nila magawa-gawang makadikit sa score ng Wonju. Abando play naman tayo na kung saan binigyan niya ng challenge ang layup ng Wonju. Sinabayan niya ito, mintis at nakuha pa nga ni Abando ang bola pero nagpapatuloy pa rin ang maalat-alat na 3-point shooting ng Anyang.
뒤쪽 고찬혁 림을 겨냥합니다. 석점 실패.
Sa play naman na ito, parehong nakahawak ang dalawang players sa isa't isa pero si Abando may natutunan sa martial arts. Ginamit niya ang momentum ng malaking player ng Wonju kaya naman si Abando ang nakatayo habang ang player ng Wonju ay bumagsak at natumba. Mga fans naman ngayon ng Wonju ang nag enjoy sa larong ito at may magandang highlights tayo off court. Rhenz ABANDO play, maganda ang jump shot, pumasok pero papatapos na rin ang third quarter at nasa 18 points pa rin ang lamang ng Wonju. Simula na ng fourth quarter, napapakamot na lang ang import ng Wonju at malaki-laki rin ang baon nilang lamang sa fourth quarter. Patuloy pa rin ang maalat na 3-point shooting ng Anyang sa fourth quarter at kapag ganito ay malabo na nga silang makahabol pa sa score. Alvano assist na naman para sa play na ito, ibinigay sa papasok nilang import sa loob ng paint, easy layup, kalamangan ng Wonju mas lumaki pa nga at nasa 22 na sa mga oras na ito ng laro. Maging sila ate ay alam na nga ang magiging resulta ng laro at kitang-kita yan sa kanilang mga mukha na medyo may pagkadismaya. Hindi pa natatapos ang tres ng Wonju at tumira pa nga sila ng isa at isang masakit na talo ang kanilang ibinigay laban sa team ng Anyang sa larong ito. Natapos ang laro sa score na 80-97, 17 points ang naging lamang ng Wonju sa larong ito.